Kabado.
Isa pa. Ang pangit na binigay natin. Wait lang, sino yung unang bubunot ba?
Sino? Sino ang unang ano?
Sino una mong binigyan ako?
Si at, pag ano na, pag ano na.
Ikaw ang unang niyang binigyan eh, oo. Isa pa ako eh.
Teka lang.
Pangit ang binigay ni ate. Wait lang, baka nandun
Sana mas mababa.
Ay!
si daddy.
9. 9 na ako.
Ah.
Ayoko.
Ay! Justin na.
Mababa na si tita eh.
Bebe, wala kang 5.
4? Hindi ka umirit?
<laughs> Hindi umirit si Justin.
Yes.
Ano? <laughs>
Ayan. O tae ka.
Nandiyan pala si ate.
Tae, may tae ka na agad sa mukha.
Sa ano, alam ko saan lalagyan. Sa ilong mo kagad lalagyan si Justin.
Dito.
Kaya nga. <laughs> Sama.
Ikaw, ikaw, si ate.
Hindi. Ano na, ganun na ulit.
Hindi, okay pa yan.
O, sige, si ate.
Magano ulit. Oh.
Ah, sige.
Hanggang sa maubos, sayang eh.
Kala ko may mas mababa pa eh.
4, hindi humirit. Ayan.
Strate, oh, ayan, humirit tuloy.
Ay!
Yun.
Okay na ako.
Okay na ako.
Okay na ako. Ay, <laughs>
Hirit, hirit ka na.
parang sa Tina ata ah.
Ano yun?
7.
Ay, humirit ka na ate, no? 6.
6. Ilang, walkie.
<laughs>
Si ate naman.
Kaya pala si ate. Ano ba yan? Kawawa naman.
Magtali ka ng ano mo, hindi ka maano.
Ganun mo na, hindi, kahit iganon mo lang sa tenga.
O, di ganun mo.
Aha.
Ba yan? Susunod niyan si daddy na. <laughs>
Ay, ilayo mo yung ate kay mami mo at dudugasan ka niya.
Ay,
<laughs>
dudugasin, grabe ka naman. Daddy na nararamdaman ko susunod.
Ay! Pag naubos yan nang wala pa ako, ah.
Ano ba yan?
Iyo.
Diba?
Wala na. Wala na talaga.
Ay, buti naman.
<laughs>
Ligtas ako.
0, 0, 0, 0.
Ligtas me.
<laughs>
Ilan?
7. 7 ako.
8.
5.
Si ate nun is Justin.
9. Sino siya?
7. 5 si ate. Oo, naaawa na ako sa'yo, te.
Uy, natapon.
Kaya mo si daddy na susunod. Si daddy na susunod, di ko makilan.
Uy, ako pa.
<laughs> Kaya pa. Daddy na.
Uy. Wala, ako una. Ako na una.
<laughs>
Ako na una.
Sige, yaman na.
Wait lang, balasa ko.
Wala sa kanya.
<laughs> Wala pa.
Ilan, ilan, ilan?
<laughs> Parang nakipagagawa pa kay ate. Ibaba mo na, Justin. Oh. Uno. <laughs> Uno si Justin. Kahit huwag ka na humirit, uno na si Justin. Ilang ka ba?
Pinakita ka agad.
Kaya nga. Huwag ka na humirit, oh.
Bokya ata si ate.
7 ako.
<laughs> Bokya.
<laughs> Eh, alam na, ipakita mo na yan para for si ate.
4, 4.
1.
1 din siya.
O, panalo ka.
Oh, hihirit pa siya eh.
Huwag ka na humirit kasi tatlo barahan niya. Ikaw, dalawa lang eh. Panalo ka pa rin.
Oh, hihirit siya na. Okay. Ben, kawawa naman yung mga kids.
Tama, queen. Susunod na talaga si Daddy eh.
Ba, malinis pa to ah.
Oo.
Madaya. Tignan mo, baka may maipit na barahan yan. <laughs>
Wala. Grabe ka.
Ba yan?
Naawa ako sa daddy.
Pwede ba pag na ano si Justin, ako na lang gagawin?
<laughs> Yabang.
Yaman. Ikaw na susunod, huwag ka mag-alala doon. Sarado eh. Ayan na. Daddy na susunod. Uy, ang pangit. Isa pa. Pangit ang bigay ni ate mo.
Safe.
Ano ba yan?
Safe, safe. Safe ako, safe.
Ilan ka? Bokya?
Ang pangit ang bigay ni ate.
Labag na, labag.
6.
5.
Pepe.
<laughs>
Ay! Ba yan?
Si ate kasi, ang pangit naman ang bigay mo sa akin.
Ang hina mo.
Kaya mo si
Tuldok.
Bokya.
Tuldok.
daddy na susunod.
<laughs> Sa ilong ka talaga ina ni Ate Tino.
Teka.
<laughs>
Gaganti ako na mamaya. Labas mo na. Paano kasi?
Eh.
Ano ba yan?
Ay, pwede, pwede, pwede.
Isa pa. Ano ba yan? Wala, bumaba.
Aray! Bakit ako?
Ano ba yan?
9.
Bakit ang bigay mo, te?
8.
<laughs> Ano? Sige.
Oh, ilan ka na? Ilan?
Dos?
Dos. 3.
Ano ba yan? Ay, sorry.
Ay, ikaw. Ano ba yan, te? Ano ang bigay mo sa akin? Nakakainis ka.
Umarap ka muna doon para malinis.
Ay, yabang.
Ayan.
Sana all.
Mamaya. Te.
Pag si Tito natalo, bukas natin.
Ayaw mo na.
Gaganti, gaganti. Ano ba ang pangit mo kay Bambi. Ang pangit ito yung yan, okay. Tahimik na ako.
<laughs> Meron na si Justin.
8.
Eh!
8. 1.
Uno.
1.
Okay, 5.
Ako si Justin. Safe ka na sana sa bokya.
<laughs> May sipon.
Oy!
<laughs>
Sa baba.
Ay! Ba yan?
Yabang nga. Ate, ano mo kay daddy? Di nata kasya yan, te.
Maduga ata.
Ano mo. Ako magbabalasa nga.
<laughs> Tinatago kasi.
Papangit mo eh. Ayusin mo.
Gago.
Ayusin mo na. Kaya si daddy mo.
<laughs> Tingin ka sa camera.
Hindi ako magpakita.
Ay! Mamaya, gaganon yung mukha ah.
Yeah.
Yabang. Baka mapuno yan sa'yo mamaya.
Talaga ba?
<laughs> Mata na lang yung nakita.
<laughs> Coming from you. <laughs>
Dalawa, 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 tatlo.
Naiyak pa.
Kay Justin, tatlo, dalawa, dalawa.
Dito natin lalagyan sa
Ah, talaga. Teka, saan? May isip ko sa ano.
Sa tenga.
Dito. Labira ka. Labira. Okay. Gawin ni ate.
Okay, mas magaling si ate.
Oh, 8.
9.
6.
<laughs> Siyempre.
Justin, hindi na humirit na to.
Naku, wala na atang paglagyan.
Napakabait ni Justin. Hindi na humirit. <laughs>
Oh, shout out mo si Papa.
Papa! Duga eh. Hindi duga ah. Set up.
Okay.
Eh! Please, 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 please.
7.
<laughs> 9.
Naka ate, 4.
4.
Ay, 5.
Naka dad.
<laughs>
Ano ba yan, te?
May ginagawa siya.
Ay!
<laughs>
Kaya pa yan.
Sinisilid na ata ni ate. Ano just ni ate ni Jun eh.
Meron ko. Lagot ka. Ayan na, yan na magpapabago sa edad.
Sa ano? Sa edad.
Eh, ano ba yan?
Kaso hindi eh. <laughs> Sino matatalo dyan?
6.
7.
<laughs>
5. Sino?
Ano ba yan, te? Si ate.
Si ate na naman.
Sunod-sunod ah. Back to back.
Yan na, ate na yung dalawang kids.
Oh.
Ay, ayoko.
<laughs> Sobra pa eh.
Kasama na to.
Duga.
<laughs> Ah, ayaw na. <laughs> Pakita niyo yung mukha niyo dun.
Mamaya pag puno na yun sa'yo.
Talaga ba?
Ano ba yan?
<laughs>
Pangit ang bigay ni ate. <laughs> 8.
Talaga ba?
Ah, may kinakabahan ah.
<laughs> Kawawa.
Eh, si ate oh. Kinakabahan si ate oh.
Baba na, lapag.
Ay, 9.
Bokya ka. <laughs> Bokya.
Bilangin mo. Sige, bilangin mo.
2, ay, 2, 9.
12, 9.
Si ate.
Sino? Ilan to?
Ate.
Bunot po ba ako?
9 yan, 9.
Huwag ka na mamunot, bokya ako eh.
Bokya nga ah.
<laughs> Bubunot pa ba ako? Huwag ka na magbunot.
Ilan ka ba ate?
5. 5.
Ano ba yan? Ikaw, kapalaw. Hmm?
Hindi.
So, ay, nalaglag.
<laughs> Ayaw.
Oh, oh!
Ah, sa ganon.
Hitler.
Nagawa mo akong ano. Malalagyan ng bato yan. Dito si Daddy.
Duga.
Duga dyan. Ano ba yun? Ito pa. Pangit ang bigay ni Daddy.
Okay na.
Okay.
Tama na yung 9.
Oh, 9.
Ayan. 9.
8.
Ate.
Si ate ata.
Gawa ka na, Dad. Gawa ka na, di.
<laughs>
Piso.
Piso.
<laughs> Piso. Kuya ka, te. Piso.
Piso.
Madruga talaga. May cheat talaga siya.
Piso.
Nakapiso pa si ate.
Saan ko kaya ilalagay?
Nakuha ko, ano eh. Zero. Zero. Zero daw niya.
Piso.
Nakakadalawang oras na tayo, hindi pa ako nalalagyan.
Ay.
Okay, 9.
Eh.
Hindi yata tayo dyan.
Safe. I'm safe.
Oh, bitch.
Pwede na ako, 8. <laughs>
<laughs>
4. Ilan ka, Justin?
Ano si Justin?
4.
O, pare sila.
Ako.
4 din ako eh.
O, 4 silang pareho.
Ay, ang bunot kay isa.
Pataasan.
Pataasan.
Gulat ka.
<laughs>
Ano?
<laughs> Ilan ka, Justin?
Mataas yun din ah.
Zero yan.
Bukag yan eh.
Okay, pag ganyan.
Bukag yan eh. <laughs> Ano yan?
Zero.
Duga, mataas din ah.
Zero yun.
Zero yung pag ganun.
Makakapag-addition.
Hindi na kasya ata. Kasya pa. Hindi na kasya. Sige. Pwede na. 9 ako ah.
<laughs> Daya.
Sama mo na ito dyan. Sama mo na.
Daya.
9 ako.
Ulit na lang yun. Ulit na lang yan.
Ano?
Wala.
Daya mo!
<laughs> Bokya ata eh, bokya.
Daya mo! Bokya. Ang daya mo, Dad. 9 na.
Wala mo.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Ang daya mo.
Pwede natin pag-usapan to.
Ano tayo kasama?
<laughs>
Bigay mo yan sa kanya.
Okay na, ayun na.
Hindi, pinalitan na.
Ano? <laughs> Okay.
Dalawa yun.
Uy, isa pa lang ah. Ay, hindi.
Bokya yan mo.
Ito ata yung imi.
Bokya yan si Daddy eh.
Oh, sige, okay na nga.
<laughs> Wala. Wala.
Ayaw nyo.
Ay,
Oh, sige, okay
Yung
tingin mo.
na. Okay na.
akin na. Daya. Dad, ang daya mo.
Ano ba? Ano ba? Ayun na nga, oh.
Wala, hindi.
Isa ka talaga. Ibalik mo, Dad.
Ano ba? Ano ba?
Wala, madaya.
Bokya ka.
Akin na, ano yan? Ano yan? Ano ba?
Bokya ka.
Patingin, patingin.
Bokya ka.
<laughs> Kinuha mo na nga eh.
Bokya ka, Dad.
Wala.
Ano ba? Ano ba?
Hindi.
Sige, kunin mo. Ano yan?
Bokya yun. Bokya ka eh.
Ano?
Wala.
Akin yun eh. <laughs> Binigay mo na sa akin
Wala.
Ay, Dad.
eh. Oh, ulit, ulit na lang.
Wala, wala, wala.
Ulit na lang.
Daya mo. Isa ka lang.
Wala pa nga.
Tumama <laughs> Ano, wala. Ayan na.
Nagulo na ni Justin eh.
Wala.
Ano mo, okay na.
Oh, sige, okay na. Ano ba to?
Wala.
Bokya yun sa'yo eh.
Oh, sige, akin yung bokya. O, sino yung bokya dyan?
Oh.
Ano yung sa kanya dito, Justin?
6 tsaka 3 yun eh. Ayaw niyo pang bigay yun eh.
Yung sa isa tsaka tres. Ano sa kanya?
Zero.
Zero tsaka ano?
Hindi, 6 tsaka 3 yun.
Zero tsaka this.
Hindi. 10 tsaka 9.
Bakit apat yung sa kanya? At apat yung sa kanya?
Magulo na nga eh. Ulitin natin.
<laughs> Bakit apat yung naging kanya?
<laughs> Asan yung baraha mo?
Ah, 6, 6, 3, binigay ko kay Tina.
Tinago mo na yung baraha mo. O, kaya nga, baraha nga. Pati nga.
Ano, wala, ay, wala yun. Ito sa'yo eh. Ito ata sa'yo. Ilan yung baraha mo, Justin?
Justin, pagulo eh.
Isa pa lang.
3 tsaka 7 yata nga akin ah.
Teka, ang number? 4.
4 akin yun.
4.
Asan ba yan? Kanina eh. Asan yung baraha mo?
Pinibigay ko na kay Tina.
Bakit?
9 na ako eh.
Talaga ba?
Oo.
Eh kay ate.
Hindi 9.
Ikaw.
Oh.
<laughs> Asan na yung Gis? Ba't mo sa akin?
Umano ka na, bumunot ka na. Dito sa kape.
Hindi pa ako.
Wala pa.
Ilan ka?
Ha? Wala, wala.
Ilan ka? Ilan ka? Ilan ka?
9.
Ay, may tinatago.
9!
Ha?
Okay, ay nako.
Ano?
Dapat tigilan mo kami.
<laughs>
Diba?
Parang may halong tayo kay Justin ah.
Oh, ilan ka man sila? Ang daya mo.
Nadaya mo ako ah.
Kala mo.
Parang napalitan ni Justin.
Ang daya.
Wala, naglaglagan.
Ba yan?
Yan.
Bo.
8, 2, 7.
Isa pa ako. O, talo ka na, Jen.
Okay.
Ano ka?
7.
Ha?
Ilan ka? 7. Oo.
Teka lang.
<laughs>
Teka lang. 9, 9.
Ay,
Ay,
Ay, hindi sa
botlog!
tinago.
akin yan. Kay Justin yan.
Botlog! <laughs> Botlog ka.
Ay, tinago.
<laughs> Wala, kay Justin yun eh.
Tres lang ako eh. Tumigil ka.
<laughs>
<laughs> Chance na ito.
Kopya.
Parang kay Justin yun ang isang na yun ah.
Yan.
Ang bilis ng kamay mo ah.
Okay. Sunod na yan. Hanggang sa mapuno.
Talaga? Balasahin mo nga ate. Bakit parang nadadaya na ata?
<laughs> Dalawang sunod. Okay.
Ikaw nga, nakarami na.
Ay, tatlo pala.
Tatlo ba?
Apat kay Justin. Kay ate, ewan ko ano kay ate. Okay, 8.
Okay na ako.
Naka pa ako.
<laughs> Ikaw, te.
Ayun, 9.
6.
Chicks din ako.
Ilan ka daw?
Chicks.
O, pataasan ka ni ate. Pataasan ate.
Ay, sinilip na ni ate.
Hindi ah.
Oh, 7. Ay, si ate.
<laughs> Ay, pinakulan si daddy. Sayang.
Oy, wala na malalagyan ah.
Sabi ko kay dad, ay di kay ate. Sayang.
Ito. X ka. <laughs>
Okay.
7.
Ano, hihirit ka pa? Baba natin, 7 din ako.
Hirit pa ako. Hihirit pa ako.
Ikaw, hirit ka pa? Patay, 7 na kaming tatlo ha.
Asan na?
O, isama mo na to dyan.
Asan yung hirit mo?
Anong hindi ako hihirit eh, 0.
Di ba humirit ka?
Isama mo na to, Justin. Isama mo na to dyan kasi 7 tayong tatlo.
7 na, 7.
Alanganin.
Kailangan ng 3.
Sana ano ate, ibigay mo kay daddy 5. 5. <laughs> Okay, Gis. 5 Gis. Ate, titignan daddy. Pakita kay daddy. 5 Gis. 5. Ikat mo na. Eh, ikat mo na, ikat. <laughs> Ayan na, ayan na. Ayan na. Oh.
Oh, teka lang.
<laughs> Ilan? Ilan?
Ha?
Ilan nga? Ilan nga?
<laughs> Ilan ba kayo?
7. Ilan ka?
7.
Ha?
7.
7.
Ilan ka? Ilan ka?
<laughs> 9.
Ilan ka na? Ayan. 13.
<laughs>
3.
Diba? Sige, diyan ka. Wala mo, wala kang ligtasan.
Parang nadadaya na ako ah.
Sunod, sunod ah.
<laughs> Ay, nako. Si Justin.
Bukag. Oh, bukag.
Ang bukog. Uy, galing. Gusto nag-iisip eh.
Yan. Ilan ka?
Delikado eh.
<laughs> Dali.
Oh, hirit ka pa.
<laughs> Hirit ka pa, delikado.
Ay, nakabalik na.
Hirit pa.
Pwede.
Yes,
Kaya nga, hihirit ka pa.
Pwede na ba? Ah, bababa na nga. Ay, hirit pa ba siya?
Hihirit pa siya.
Mamaya na ibaba.
Hindi na, hindi na, hindi na.
Hindi na.
Tres pa lang yan eh.
Hindi, hindi.
Oh, sige. 7.
Hinihirit pa ako.
Daya, wala.
Ay ba yan?
6. 6. Ilan ka?
5.
Si Daddy.
Ako, 7 ako, 7.
<laughs> Dos. <laughs> Chance na yan.
Ba't ganyan? Sunod-sunod na yung talo ko ah.
<laughs>
Cut ko nga. Nakailan na ako? Nakadalawa na ata ako, no?
Ay, nakadalawa. Nakalima ka na.
Hi, vlog.
Lima.
Ay, vlog. Ay, vlog. Yabang Justin. Pakita ka. Pakita ka doon.
Ikaw yung magsasara niyan.
Gaganunin ko.
Yabang.
Nuebe.
Ang galing ni ate ah.
Uno.
Oh, wala na. Hindi ko na titignan.
7.
Shit, yung lagot ko ngayon sa
Gaganti ata kaya. Si Justin na magsasara ng
Ay, vlog. <laughs> Ay, dog.
Uy.
Ay, vlog.
Lagot ka.
Si Jen pa sasara.
Dad. Isa pa.
Okay na ako.
9.
7.
7.
7.
Bukag.
7.
Ano nakuha mo, te?
7.
Ano nakuha mo? Sana pinauna kita. Ilan ka dapat?
Ang dami na ni Jen, oh.
7.
Ay, vlog.
Yabang.
<laughs>
Coming from my I-ano mo na ilang piraso na yan?
Maya-maya, picture nga natin isa yan. Isa-isa mamaya pagtapos, ah.
Talaga?
<laughs> Para may natin kung sino ang talo.
Mapupuno na yan. Hindi ka na makikita. Hindi ka na makikita.
Shout out mo si Mami. <laughs> Nakailan si ate? Hindi mo.
Si ate ata pinakamadami.
Nakakadalawa na ata ako eh.
No, dalawa. Tigilan mo kami. Apat ka na eh.
Talaga ba?
Oo, apat na. Eh. <laughs> Just nire-ready niya na.
<laughs>
Nire-ready niya yung pang 5, 7, 2 fingers. <laughs>
Ay! Two finger pa. <laughs>
Hindi, ganun lang.
Ah, ganun lang daw ba yun? <laughs>
Ay, tres.
Ay, ate, galing.
7 yan.
Uy, uy, galing talaga ni ate.
Okay na ako. 8.
Ay, wala na, pag tumawa, 5.
<laughs> Ligtas ako, ligtas ako, ligtas.
5.
5, 5. Ano yan?
Te, ayaw mo na. Bigyan ka na namin. Hindi kaya papakita. Ipakita mo na, ikaw na talaga. Ayun, hindi. Ayan na.
3.
Bottled ka pala, girl. Ayan.
Malilihim to eh. Makita rin naman. Tuwan-tuwa si Justin.
Punta si Justin, nakalusot yung 5 niya eh. <laughs>
<laughs> Okay, I'm safe.
Pwede na.
Pwede.
9.
Okay na, 7.
7.
Tina, parang malungkot. <laughs> Parang siya na naman ata.
Bokya.
Siya na naman ata. 6.
Bumunot pa.
6.
<laughs> Dos.
<laughs> Wala natin. Wala paglagyan ah. Ay, dalawa-dalawa. Oh, huwag mo sa mata.
Ayan.
Isa-isa lang, madugas ka eh. Dalawa niya, ano niya.
Two fingers.
Ay, naku. Wala na, talo.
Okay na. Ano yan?
<laughs> Botlog.
Ah, hindi na ako hirit, press. <laughs>
Binaba kasi kagad. Pag ganyan sa muna ibabaw.
Doble sa
Uy!
Ay.
Gaya mo dad ah. Kita sa camera. Pag na-review natin yan. Okay, I'm safe. Ah, lagot ka kay ate. Naka 9 ah.
Ah, bumawi ah.
7 ako. Ano sila?
5.
Eh?
Video tay, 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 tay.
5.
Ayan na. <laughs> Ayan na. Delikado. <laughs>
Bokya.
Ilang ka, dad? Ilang ka, dad?
Ilan ka, Justin?
5.
5. Ilang ka?
Ah, 9.
Tingin. <laughs>
<laughs> 9. Ay.
Tres.
Yun na, hindi sa akin yun ah. Ay, Justin yun ah.
Talaga ba?
Isa-isa lang. Ang daya ah.
Oh.
Ano yun?
<laughs> Jason, sinisimple eh. Paano ba malinis?
Wala na, naawa ko sa inyo eh.
Paano ba malinis? Sama mo na to, maybe ako eh. Para ano. Ah, sige.
Hirit ka ba?
Maybe kami ni ate. Sorry. Patay kayo. Dalawa na lang kayo, Justin.
Hirit ka ba?
<laughs> Justin, di mo alam kung...
Hindi. Ah, 6.
6.
Oh, pataasan, pataasan.
Ay, naku.
7.
Justin. Grabe, parang si Rolo.
Ayan.
Tayo sa akin to.
Makakadalawa na ako ah.
Dalawa, nakakapito ka na.
Ito. <laughs>
Huwag mo kumain.
Aray. Medyo. Doon ka, umarap ka dun ah.
Diyan, dito sa gitna. Marap ka lang doon, Justin, para ano.
Ikaw dyan ah.
Ano, kalahati ka.
Ikaw.
Ay, vlog.
<laughs> Mahiyain.
Ay, vlog.
Uy, ano yun?
Bukag.
<laughs> Ah, very good. Galing ni ate.
Mm.
8.
Yeah.
Isa pa ba?
Huwag mo na ibababa, huwag mo na ibababa.
<laughs>
Oy, ano yan?
Ay, ay, kay Tito yan, ay tinago niya.
Oh, hindi pa ako nahirit ah. Hindi pa ako nahirit ah.
Hindi ka pa nahirit?
Hindi sa akin.
Kay Tito yan, kay Tito, kay Tito yan, kay Tito, kay Tito, kay
Kasi nahumirit ka na eh.
Hindi pa ako nahirit.
Tito yan, kay Tito, kay Tito.
Humirit ka na?
Hindi pa. Hindi niya pa nga ako nakita.
Botlog ka. Botlog ka. Ano yan?
Oy, 8 ako,
Ay,
Tinago
8.
botlog ka.
niya.
Botlog ka. Sabi mo, hihirit mo pa.
Tinago.
Tres ka, ano ka lang, tres ka lang, 8 yan.
<laughs> Hindi pa ako nahirit.
Sabi mo,
Tinago.
Dad,
Nilagay sa akin ni Justin yan.
nakikita ko sa camera, huwag kang madaya.
Nilagay, hindi pa ako nahirit.
Ina niya.
Sabi mo, hihirit pa ba ako?
Hirit mo.
Sabi mo, narinig ko yun. Hindi, kasi kung 8 ka, hindi ka magsasabi ng gano'n. Dad, huwag mo na kami ano yung mga bata. <laughs> Hindi, ay mga bata.
Ang daya ni Justin eh.
Ah, ano si Daddy?
<coughs> Ilan ka ba ate?
Ano si Daddy? 3. Oh, ilan ka?
3? Oh, ilan ako? 3 din.
3 din. Tataasan kayo, te. Tataasan kayo, Daddy.
Parang hindi sa akin, hindi pa ako nahirit.
Ilan ka? Parang malungkot si ate. Huwag kang papatalo.
6.
Ay,
Ilan ka, te?
Oh, parehas.
pala isa
Pares kayo, isa pa. Pares kayo 6. Ah, Dad. Oh, 9 na.
Ay, wala na.
Wala na. Ano yan, Dad?
Teka lang, teka lang.
Pag wala na, huwag ka bumunot na yung sa Tini.
Ayun nga, yung nalaglag lang yung 9 na yun.
Ah.
<laughs> 9 din to.
Eh.
8, sayang.
8, sayang. Ah, nakakalungkot.
<laughs>
Baka pa sa noo.
Si Justin humirit. Hindi yun sa akin eh. Paano mo nailagay yung sa ganito ko, Justin? Sabi ni Justin, ah, kay Tito.
Buti na nakita ni
Abay nilagay.
Buti nakita ni Justin.
Pag ganun ako.
Hindi na bogus tayo. Malinaw ang mata ni Justin. Minamanmanan ko.
Okay, pwede na. 8.
Okay.
8.
Okay, nakadad.
8.
Ilan ka ba?
Ah, secret. Alam ko hihirit ka pa eh.
Okay, 7.
Sing. <laughs>
<laughs>
Bakit ganun?
Wala bang tae dito?
Yabang mo tayo, pero pag ikaw naman na sabi,
Wala kang paglagyan, no?
oh, talaga ba?
Wala.
Ah.
<laughs>
Kasi naman, grabe kayo sa
Ay, sorry.
<laughs>
Nakakatatlo na ako, ah.
Ano, nakatatlo, nakakalima ka na. Eh, sunod, naalala mo yung mag-isa.
Yung kabila, hindi ba na ano?
Ay, mali.
Malinis. Nahiwa ng salamin yung dalawa.
Pag ganun kasi ako kanina.
Dalawa si Justin Dad eh.
Dalawa-dalawa eh, kaya pala eh.
Ganyan niya. <laughs>
Duga, no?
Ha?
Sabi, hirit mo ba?
<laughs> Bilis mo, Justin, eh. Ilapag mo sa akin. Kita ko kagad yun eh.
Mama, uy, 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 uy,
Uy! Okay,
Okay,
uy.
okay, okay.
okay.
Sige.
Tatlo sa'yo.
7.
7.
6.
Dapat pala yan na lang kinuha ko.
6. Si ate na naman.
Sige na tayo, huwag mo na maraming explanation.
Wow. <laughs> Puno na ata si ate ah.
Dapat pala ako nauna, hindi na dapat.
<laughs>
Ginawa ko yung iyo, border ako.
Oo, kaya nga.
Eh, nakuha ko yung akin.
Nangunguna ka kasi.
Ate, isa. Ibaba mo.
Huwag na. Ay!
Yun.
Yun.
9.
Dapat pala pinauna ko si Justin. <laughs>
Diyan ka.
Botlog siguro si Daddy. Ayaw pa mag ano.
<laughs>
Ano nga, babalik ko ba? Dad, huwag mong ina, ano.
Yung short.
Tapos si ate, nakano ka na.
Wala ka ba?
Ilan si ate?
Una ako eh.
Yung short. Ay, may binabay. Ay.
Oh, ayan, 9.
Ilan ka? Ano tinago mo?
May tinago.
Oh!
Tinago ka. Ilabas mo.
Mahiwagang salamin. <laughs>
Sinisilip na ni Justin kung may tinago ka sa likod.
Tamang hinala.
Kung may tinago ka sa likod. Justin, kapkapan mo sa likod yan. Baka may Uy, may inanood. May inanood sa gilid. Ano yun? Meron, Justin.
Hihirit ka pa, eh, uno ka lang. <laughs>
Hindi, ano na ano, dos. Meron nakuha ko.
Dos, talaga ba? Oh, humarap ka dyan. <laughs>
Yabang mo, akala mo di ko alam yung ano.
Malinis.
Walang bayad. Gusto mo meron. Ito pa.
Yun.
7. Okay, yes. Yes, sige.
<laughs> Parang lagi 9 na si Justin eh.
7.
Alam na, alam na.
Alam mo na, si Daddy yan, panigurado.
7.
Huwag ka na mag-ano.
Ayun na ako.
Ano.
Wait lang.
Ano, nakaready na kami.
Ilan ka ba?
7. 7, ano? <laughs> Sabihin mo na.
7 din ako eh.
Saan? 6. Ay! 7, 6 lang yan.
Ilan? 8 pala. 8 yan?
6. 6. 6.
6.
6 lang yan. Tuloy niyo na, ituloy. At ituloy mo na, huwag kang mag-isip. 6 lang si Daddy. Huwag kang papalingon.
Hindi, nakakatatlo na ako.
10.
Ay, vlog. <laughs>
<laughs> Harap kayo. Hindi maharap eh.
Yung ilong.
Kanina harap ka ng harap, ngayon hindi ka na humaharap sa ano, camera.
Ah, siyempre, naiingit ako sa inyo. Sabi ko na, puro puno na yung tatlo ah.
<laughs> Okay.
Hindi, ang bilis mo magano ng baraha.
Sorry. <laughs>
Okay.
7.
Okay na yun.
7.
<laughs> Mabunutan kayo.
Magpataasan kayong dalawa ni Justin.
Oh, mauna ka na, bumunot para hindi kayo magsisi.
Ay, sige na, layup.
Ah.
Ay, putik.
<laughs>
9.
Nauna si Justin.
4.
Wala na.
Hindi nakakatuwa ito ah.
What?
<laughs> Wait lang.
<laughs> Hi, vlog.
Hindi na nakakatuwa.
Lang.
Pwede niya.
<laughs> Puno na.
Iharap naman sa'yo, hindi doon eh.
Ay, vlog. Ang pogi, oh. Napakaangas.
Napakalinis.
Sa'yo naman, oh, diba?